Aso, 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 aso! <laughs> Pula pa. <laughs>
O sige, gusto mo siyang kantahan.
You come take my hand, walk this world together, through the storm, whatever weather, cold or warm. Send me know that you're not alone. All I people you feel like you walk down the same road. But I just can't keep living this way. So starting today, I'm breaking out of this cage. I'm feeling up my face, body, my enough for my hold my ground.
What?
Ilatag ang beat bago mag-speed. Nakasakay ka na ba sa kakaibang trip? Paibang planeta tayo lilipad, makatakas sa realidad kahit saglit man lang. Para ba tayo nasa bakasyon? Sa positibong enerhiya magpakasasa ngayon. Kahit na maganda, kahit na mangit man na maging panahon, tuloy-tuloy sa pag-abante kahit saan maparon. Ganyan ang buhay ng tao. Iba-iba man tayo ng ruta, mga bakong daan ang paliko-liko, subalit isa lang din ang punta. Kaya tara na, sagot ko na ang pamasahe, bitawan na ang mabibigat mo na bagahe. Saan man ang biyahe, basta't makarating at may magandang kwentong mauwi sa ating pagarahe. Lika na, sumakay ka, sama-sama lahat mag-joyride. Pwede mo na rin bitbitin mga kasama mo, kasama ko rin mga homeboys ko. Dire-diretso lang at walang papara.
Ang galing mo pala dyan ah.
Patugtugin natin ang song sa Bone Thugs. Tigil mo na here, everybody one love. Sa akin mga homies, smoking green leaves. This is for my Filipino triple OGs. When I'm rolling the top down, 6-4 with the drop drop. Impala we pop, this motherfucking we don't stop. Cruising, pushing, passing, masere, mouth sa akin. Sindihan na yan at ipasa mo sa akin. Ain't nobody be following, better fucking than nothing. This is what I get it sometimes. So when you like I wanna drop somebody instead, just say what's up and just saves lives. Sa mga tropa kong gangsta, steady showing the gang sign. Plus love and respect, nag-iisa lang ang bloodline. Follow me back to my hood where people live in harmony. We be been by the road, that's right. Woo! Ah! Siguro ay wala na akong dapat pang ipangamba. Sa ganitong paraan, di mo na ako iiwan pa. Andyan ka na naman, ba't di ko maiwasang tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaan? Andyan ka na naman at di ko maiwasang tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy, Dear Santa, alam ko na mabigat ang hinihiling ko. Ngayong Pasko ang gusto ko. Sana dito sa Pinas ako na lang muna mismo ang pumalit para sa'yo. Dahil ang mga ninanais ko ay di material na regalo sa aking mga kapwa Pilipino. Di mo nalaruan sa mga batang musmos. Bagkus ay pagkalinga, atensyon, pagmamahal, edukasyon hanggang makatapos. Pagkatapos na yung mga masasama ay bumait. Amen. Pagalingin na yung mga hirap na sa sakit, lalo na yung mga nararapat gumaling na hinihintay-hintay ng kanilang mga pamilya para magkakasabay-sabay sa simbang gabi at sa darating na Misa de Gallo at Noche Buena. Kay saya talaga ng Pasko pagsama-sama. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, magiging maligaya rin ako. Yan ang may kapal ang isang tulad mo. Ikaw ang dahilan kung ba't ako nabubuhay. Puso ko sa'yo, sa'yo. Wala nang hihiling pang iba na ikaw ay makasama at aking makayakap na magdamag ay ayon lang. Naman tayo ng pagsikat ng araw. Dahil sa'yo mo ang puso ko, pangarap kong ibig habang buhay.
Tumahimik ka.